Ito nga pala yung cravings natin ngayon, yung inihaw. Yan, kaya bumili tayo ng samot-saring maiihaw. At mumukbangin natin ito mamaya.
Ayan natin yung suka kagad para hindi madurog yung atay, ay bituka. Ketchup. Ang ingay ni Red.
So yan, natitimplahan muna natin yung pagpapakuluan natin ng ating mga iihawin mamaya. Ito lang yung classic na inihaw pangkanto. Yung medyo manamis-namis. Ay no, sarap nun eh. Yung parang Filipino style na spaghetti, di ba?
Wow!
Sin. Laurel. Lagyan natin ang laurel. Magic na masarap.
Toyo.
Tuyo.
Ni Red.
Tuyo. Tapos ito pangkulay. Para kulay inihaw.
Ano yan?
Coloring food o food color. Yan, food color lang yan para yan, kulay orange. Yan, asukal. Para matamis yung ating isang sandok. Na.
Tapos na.
Halu-haluin natin.
Sauce ba yan?
Hindi. Dito ipapakuluan yung ano eh.
Sauce ba?
Durugin lang natin. Ay!
So ayan, kapag kumukulo na, eh, ilalagay na natin ngayon yung ating tenga. So ayan, medyo makunat-kunat kasi to. At sunod natin yung mga paa, ulo. Ayan, meron pala tayo ritong nabiling puwet. Yan, masarap yung puwet ng manok. Iihaw natin, ayan oh. Lalagyan rin pala natin to ng leeg ng manok. Ayan oh, wala tayong nabili yung magkasama yung ulo sa leeg eh. At syempre, hindi kumpleto ang inihaw kung walang isaw.
Spaghetti. Spaghetti. Beta.
Pa.
Beta Max. Sama-sama na sila dyan. Ganda lumambot.
Luto na?
Hindi pa, malapit na.
Syempre, hahanguin na natin yan kapag naluto na. At papalamigin muna natin to bago natin to tuhugin.
Tutusukin mo, hindi mo yung kamay yung tutusukin mo ha. Yan.
Ilang piraso?
Bahala ka.
Ah, kahit ano.
Basta kasya. Kung ilan lumabas. Yan, ganyan o. Yan na. Dito mo tutusukin o. Ilalim.
Ah, sa may ano, balat?
Apat na lang yata yan. Apat na pala. Ay, lima.
Apat, kaya apat eh, no? Oh. Ito, ulitin. Lambot, oh. Yan, oh.
Hindi sa mo yung tenga, de.
Ha?
2, 4, 5.
Ay, hindi kasya. Ha?
Malaki yun.
Kaya nga.
Okay na at natuhog na natin lahat at medyo marami-rami rin pala yung nagawa natin. Kaya naman eh, simulan na natin magparingas para maluto na to at makain na. Excited na daw si Icy magmukbang eh.
Oh. Para hindi...
At syempre dito natin lulutuin yan sa ating ihawang kawali.
Kaya mo.
Yan. Medyo maliit nga lang yung parilya natin, nawawala kasi yung ginagamit natin. So titikman na daw ni Icy yung niluluto niyang isaw. Luto na daw eh. Uwe, napaso pa nga. At syempre hindi tayo magpapatalo dito kay Icy at maluluto na rin yung niluluto nating isaw.
Liit kayo.
Yan, so pagkaluto niyan, tirahin na kagad natin yan.
Halata mukha mo nito ah.
Pakita mo nga eh. Kanan natin.
Ang bilis, ubos agad. Thank you for watching!
Ang sarap!